Kinapos ang strong group athletic sa kanilang misyong may ang titulo sa Dubai International Basketball Championships. Sa kabila nito, masaya rin si head coach Charles Tew sa pinamalas na performance ng kanyang koponan Ang buong detalye sa ulat ni Rafael Bandayrel. Hindi pinalad ang Strong Group Athletics sa kanilang finals game kontra Al Riyadi Lebanon sa Dubai International Basketball Championships. Isang nakababasag pusong game-winning three-pointer ang pinakawala ni Ismail Ahmed Abdelmonem upang hablutin ng panalo sa huling mga segundo ng laro, 77-74. Noong first half, umabot pa sa tumataginting na 19 points ang abante ng Lebanese squad. Sa kabila nito, hindi naman nawala ng kumpiyansa ang Strong Group at unti-untin tinabas ang kalamangan sa pangunguna ni Andre Robertson. Pagsapit ng huling kanto, nabawi na ng Pinoy squad ang kalamangan 65-61. to 61. Sa puntong iyon, nagpalitan na ng Abante ang dalawang kuponan pero sa huling possession ng laro, nangyari ang hindi inaasahan. التاريخ التاريخ زاد التاريخ زاد ng chemistry at mga mintis na free throws ito ang mga problema ang nakita ni Coach Charles Chu sa kabila nito proud pa rin naman si Coach Charles sa effort na ipinakita ng kanyang mga manlalaro to be down that much 19 points we only been together for 10 days before this tournament, going up against a team like that, high level team, na palagi ang champion, diba? We really put them on the brink, coming from behind 20, going up as much as four, uh, eight, Four could have been six, but you know, we missed some free throws. They hit some tough threes late in the game, among a broken play that really hurt the shot, clock. and then, of course, that game winner, diba. Dagdag pa ni Chu, malaking dagok din para sa strong group ang sinapit na injury ng kanilang key player na si Mackenzie Moore. Uh, and then yun, si Mackenzie Moore getting hurt was really a game changer for us, a turning point because he was playing great. But no excuses, the guys fought, we're really proud of the effort, you know, just wasn't our day. Kinapos man sa dulo, nagpaabot naman ng taus puso pasasalamat si Chu sa mga OFW sa Dubai na dumalo sa mga laro, pati na sa mga Pinoy fans na nagpuyat upang makapanood online. Obviously, we'd love to come back here kasi grabe yung mga Filipino fans. They were all so happy. They were all so thankful that we came. Grabe yung pag-support nila sa amin. Nakakataba talaga ng puso. Kahit nung natalo kami, grabe sobrang positive nila. Hirit pa ni Chu, balak ng strong group na muling lumahok sa susunod na edisyon ng torneo kung muli silang makatatanggap ng imbitasyon. Huling beses na napanalunan ng Pilipinas ang titulo sa naturang kompetisyon noong taong 2020. Rafael Bandirrel para sa bayan.